Bi, ang init dyan. Dito kayo sa ano. Ay, mainit. Dito kayo maglaro. O, bebe, wag. Ay. Laro na, laro. Ano yung ginagawa nyo? Ha? Ay, ay, ang galing ah. Eh. Ano yan? Ha? Ano yung ginagawa nyo? Maglaro na. Laro. Dito kay Bibi, dito. Halika kayo dito. Dito. Bibang. Dito, Bibang. Wag, bad yan, wag. Mainit. Kob. Ay. Laro lang, laro. Hoy! Dito!
Migbakal ako, bantayan mo.
Uy, matamaan!